Magandang gabi sa inyong lahat. Magtuturo po tayo ngayon ng isang orasyon, orasyong pamarusa sa mga taong gumagawa ng mabigat na kasalanan. Ito po ay ituturo ko sa inyo sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Ito po ang orasyon na ating i-share po sa inyo ay bawal po ito gamitin ng isang tao na hindi pa nakapagpoder at hindi rin nakapagpondo. Pero bago po yan, magdasal po muna ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Ito po ang orasyon. In nomine Dei et Sancti Regis Carnifex, ego te exorciabo nisi ioro guod. Seven times po yan ang babanggitin mga kaiwaga para gumana po ang ating orasyon. Bawal ito gamitin ng isang tao.